Super late upload na nga ito, mga kumarites, dahil nga nawalan kami ng internet ng halos 2 araw. Ayoko rin namang mag-load dahil niisip ko baka bumalik rin agad ay sayang naman yung pera, ganun. At eto na nga ulit ang ganap namin noong linggo, nagpunta ulit kami dito sa Baywalk para mag-picnic. Malapit na rin itong gumabi at medyo makulimlim nga dahil nga may bagyo dito sa amin. Pero tumuloy pa rin kami dahil malapit lang naman ito sa amin at hindi pa naman umuulan. Wala pa ngang 10 minutes at nandito na nga kami kaagad at tingnan niyo naman yung view, napakaganda. Pagdating namin ay nag-set up na nga kaagad kami nitong mga dala namin dito mismo sa harap ng dagat at grabe ang lakas ng hangin. Medyo nahuli na nga rin kami sa pagdating kaya naman medyo dito kami sa pinakadulo at ang dami na ngang tao. Pero sabi ko nga ay okay lang yan dahil kahit papano ay meron pa rin naman kaming napwestuhan. Nagluto nga lang ako ng kakainin namin dito ng 1 kilong pork barbecue. Nagdala din kami ng Coke at ng kape. Ang sarap naman talagang magkape dito dahil talagang mahangin, nasa harapan ka mismo ng dagat. At habang nagkakape ay masarap ding mamingwit dito at malilibre ka na ng ulam. Kaya ang swerte talaga namin dahil hindi na namin kailangan pang lumayo para magawa yung mga ganitong klaseng bonding, ganun. Araw-araw ay ang dami rin talagang mga nagpupunta dito, mga magjowa, mga pamilya at nagpipiknik nga rin katulad nitong ginagawa namin. Pero mas marami talagang mga tao kapag ganitong weekend. Alam nyo ba na kahit simpleng ulam lang yung dala namin kapag dito kami kumakain ay talaga namang napapasarap yung kain namin. Ganito ba namang view ang nasa harapan mo tapos mahangin pa, sino ba namang hindi makakakain kapag ganon? Kahit nga itlog at tuyo lang ang baon mo dito tapos may kape ay ang sarap na ng buhay. Kahit siguro ano pang klaseng problema ang dala-dala mo kapag nagpunta ka dito ay saglit mo talagang makakalimutan. Yun nga lang, pag uwi mo ng bahay ay andyan pa rin yung problema mo pero at least nakahinga ka kahit papano. Pero at least kahit papano ay nagkaroon ka ng peace of mind at nakapag-isip-isip ng maayos. Habang kumakain nga kami dito ay iniisip na namin kaagad kung ano na yung plano sa susunod na linggo. Balak nga namin na sa susunod na linggo ay isama yung aking kapatid at yung kanyang mga junakis para mas marami kami. Syempre, mas marami, mas masaya, ganun. Sa totoo lang, itong mga nakaraang linggo ng pagpunta namin ay hindi naman ito pinlano at biglaan lang. Basta naisipan na lang namin bigla na pupunta kami at hindi mo naman na kailangan ng mahabang preparasyon para pumunta dito dahil malapit lang naman to. Gamit itong aming tricycle ay wala pa ngang 10 minutes ay nandito ka na. Kung lalakarin naman ay 15 to 20 minutes ay andito ka na, di ba? Napakalapit lang. Kaya maswerte rin talaga kami na merong mga ganitong lugar na malapit lang na pwedeng pasyalan. Hindi na namin kailangan pang lumayo at gumastos ng mahal para lang magawa yung mga ganitong klaseng bagay. Lalong-lalo na para sa aming hindi afford ang staycation at mga mamahaling resto para kumain. Pero syempre, sino bang taong ayaw maranasan yung ganun, di ba? Bilang isang magulang na ni minsan ay hindi man lang nakaranas ng mga ganun, ay naghahangad din ako ng medyo magandang buhay para sa aking pamilya. Sino bang mabuting magulang ang gustong maranasan din ng kanilang mga anak yung hirap na pinagdaanan nila noon? Wala naman, di ba? Lahat ng mabuting magulang ay ginagawa ang lahat para sa kapakanan ng kanilang mga anak. At ayun na nga, at pagkatapos namin kumain, maya-maya ay nagligpit na rin kami dahil medyo lumalakas na yung hangin at parang uulan na. Uuwi na naman kami ng bahay ng masaya at busog sa gabing ito. And that's it for today's video. See you ulit sa next picnic namin sa susunod na linggo.